Yo, good morning sa inyong lahat mga paps. For today's video, maglilibreng sakay muna tayo mga paps. Dahil galing nga ako sa may Cubao, may inihatid tayo. Pag uwi, maghahanap tayo ng libreng sakay dito. Alright mga paps, let's go.
Target locked.
Libreng sakay pa S M Fairview. Libreng sakay. Pa S M Fairview, libre. Oo, pauwi na ako eh. Pasaan ka ba?
Tatlo sa Fatima.
O sige. Sige, wait lang. Suot ka helmet.
Sakto yan, traffic.
Nag naglilibreng sakay ako pag pauwi na ako. Pa S M Fairview. Basta papuntang S M Fairview lang. Ikot ka rito ha. Sa ano ka ba? Fatima?
Opo.
Ah, okay, sige. Ikot ka sa kabila. Sige.
Ano yun yan, nagpa-vlog kaya?
Oo. <laughs> Wait. Ililipat ko lang yung ano. Oh, ba't na late ka na?
Late na.
Bakit na late ka? <laughs> Ano oras na oh?
Late ako na.
Ano na? Mag-alas otso na. <laughs> So ayan mga paps, magandang umaga sa inyong lahat. Buti na lang nakakuha tayo ng libreng sakay. Matutuloy natin yung ating content. So bihira lang ako makakuha ng libreng sakay dito sa kahabaan ng Commonwealth mga paps. Buti na lang may nakuha tayo. Ano nga pangalan niyo kuya?
Jomari po.
Jo Marie. Sana naririnig ka, ano? Jo Marie.
Yo, shout out.
At anong ano mo na? Anong year mo na?
Third year na po.
Anong course mo?
I T po.
Ah, I T. Maganda yung course na yun kasi walang ano, ang board exam, no?
Oh, wala.
Trabaho na kaagad.
Oh, yun din iniwasan ko.
<laughs>
Ano ako dati, nag-shift lang din ako, nursing ako nakara dati.
Ah, nursing.
Oo.
Anong year mo na no nung nakapag-decide ka na palitan?
First year lang, isang taon pa lang ako nun.
Pero may mga na-credit ka naman eh, no?
Oh, meron naman po. Mga minor.
Oo. Nabawasan lang yung unit, no?
Oo, nabawasan po.
Pero ganun pa rin, ano pa rin, three, ah, four years pa rin yung course mo, no?
Oo, four years pa rin po.
<laughs> Ganun talaga pagka nag-shift ka ng ano eh, ng course eh.
Mm. Yun nga, iniwasan ko yung ano, board exam.
<laughs> Oo.
Oo.
Kasi ang board exam talaga kailangan pagpupukusan mo yun para makapasa ka.
Mm.
Hindi ka kasi hindi ka makakakuha ng license. Mas malaki naman ang sahod pag yung board passer ka.
Opo. Kasi parang walang kwenta yung four years mo pag di ka naka-board naman dun eh.
Di ba I T ka?
Opo.
Marami na mga opportunity at saka malalaki ang sahod ng I T ngayon eh.
Oo nga po eh.
Kahit sa ano, pwede ka nga rin, eh, kahit sa mag-take ka lang ng Napolcom, sa pulis.
Oo.
Ang laki daw ng sahuran, eh, kahit bago lang daw.
Oo, saka ano nga maraming opportunity na yan.
Hmm.
Pwede kang pumasok ng P L D T, ng Globe, sa Globe.
Opo.
Pwede kang tech support ng ano, ng mga call center.
Oo, yun.
Marami, maraming ano, marami kang pwedeng mapasukan pagka ganyan. At least hindi ka na gagastos at saka hindi ka na maghihintay ng ng makapasa ka pa sa makapasa ka sa board exam.
Board exam, oo. Pwede pagka-graduate agad, hanap ka agad trabaho.
<coughs> Yun nga lang yung I T parang medyo malawak din na pag-iisip yan 'no?
Oo.
<laughs>
Akala ko nga ga ano lang, eh, madali-dali lang, para mas mahirap pala.
<laughs> Ay, ang kagandahan lang naman din nga kasi walang board exam.
Oo, wala.
Pagka-graduate mo, eh, pwede ka na kaagad mag-apply saka madami kang pwedeng pagpilian na ma-applyan.
Hmm.
Hindi kagaya ng na ah, hindi, yung ibang course naman marami din. Kaso nga lang hihingian ka ng, ah, yung ano nga, yung board passer exam.
Oo, board.
Kagaya ng engineering, 'di ba sa engineering kailangan board exam.
Oo, kailangan.
Pero pwede kang makapasok sa mga site ng constan ano, construction company. Mababa lang ang sahod.
Oo.
<clears throat> Pero mabalik tayo doon, bakit kani bakit wala kang masakyan?
O wala ano lang po, medyo kakarating ko lang po dun.
Ah, kakarating mo lang.
Opo.
Bihi ang gumagawa lang naman talaga ng ganitong content is ay, ah, ng ganitong trabaho, eh content creator, vlogger.
Oo.
Kasi kung normal na buhay mahirap, hindi naman basta-basta.
Oo.
Siguro yung mabait may gagawa, pero bihirang-bihira.
Oo. Siyempre sayang din yung kita, eh, 'no?
Ito ito naman parang tulong na lang din kasi sayang din yung gasolina ko pauwi, eh, di tulong na lang ako dun sa papayag, 'di ba?
Oo, kasi parang dun na rin naman na way mo ano ya.
Oo, basta yung ano, yung mapapapayag ko na libreng sakay is pupunta rin dito.
Oo.
Para hindi na tayo abala, 'di ba? Madadaanan din naman, eh. Kasi pa North Caloocan ako, eh, diyan talaga yung daan.
Ah, oo.
Matagal na ako naggaganito pagka pauwi. Kaso nga lang, bihirang-bihira talaga akong makakuha ng oo, ng libre.
Libre.
Alam mo yun, yung tipong libre na nga, eh, <laughs> parang ang hirap pa, oo.
Nanghihinala pa.
Na
Pero anong oras ka nag-start niyan ya?
Ang biyahe ko talaga lagi is gabi. Ngayon may hinatid lang ako diyan sa Baliwag Transit diyan sa Cubao.
Oo.
Sabi ko, eh, may barbershop kasi ako Sabado ngayon, magbubukas ako ng maaga.
Oo.
Nakiusap lang sa akin yun, yung kapitbahay ko na magpahatid diyan sa Cubao.
Ate.
Sabi ko pagkahatid ko dun, kung may papasok sa'kin na bul na booking pa dito na way, eh, kukuhain ko kaso wala, eh.
Hmm. Oo.
Kaya sabi ko para hindi sayang yung oras ko saka yung ano, eh, mag-vlog na lang ako.
Oo.
Kasi more on yung bina-vlog ko talaga is yung sa biyahe.
Ako puro ganito lang.
Oo. Yung biyahe talaga, mga pasahero, mga naka-book.
Oo. Matagal ka na rin nag naggaganito ya?
Ah, one year na ako dito sa Joyride.
Nagjo-joyride? One year.
Oo, one year. Tapos sa pagba-vlog, simula to ah, pandemic twenty twenty.
Mm, marami ka na yatang followers ya, eh.
Konti pa naman.
'Di ba?
Ay baka pala may ano, may gusto kang i-shoutout, shoutout mo rito, oh. <laughs>
Yan, shoutout sa ano, mga taga Bagong Silangan, mga tropa ko diyan.
Ah, Bagong Silangan, doon?
Po?
Saan Bagong Silangan?
Dun po sa Batasan banda, sa D S W D pababa po dun.
Ah, okey. <laughs> Malay mo, eh, dumami ng dumami yung ano, yung viewers dito.
Oh, hindi ya, papa papas papa follow kita dun sa mga tropa, mga joyride din yun, eh, mga tropa ko dun.
<laughs> Ah, may mga ano, oo.
Mga ganyan din mga trabaho nila, eh.
Pero walang nagba-vlog dun 'no?
Oo, wala. Mga mahiyain lahat yun, eh.
<laughs> Para ka kasing tanga rito sa Joyride pa ay 'pag nagba-vlog ka, eh.
Sa una 'no?
<laughs> Oo. Sa una, pero sanayan lang. Ako dati hindi rin ano, eh. Followers ko mga nasa thirteen K pa lang.
Dami na rin. Pero sa ganun niya kumikita na rin yun.
Oo, oh, nung twenty twenty ng May, kumikita na ako nun.
Oo, ta's tuloy-tuloy lang, hangga't may ina-upload.
Na-monetize na ako nun, eh. Oo, pero iba iba pa yung content ko dati.
Ay, iba pa.
Ito one year na ako dito sa ganitong ano, content.
Content, oo.
Pero mababa pa yung ano ko, mababa pa yung mga viewers ko kasi parang back to zero ka.
Oo.
Tinatiyaga ko lang.
Pero nag-a-upload ka rin sa Facebook ya?
Bihira nga lang, eh, ang hirap kasi doble-doble yung edit.
Ah.
Iba kasi yung editing ng pang Facebook dun sa ano, sa YouTube, oo.
YouTube. Para kasi 'pag mga ganito yan parang malakas sa Facebook, eh, 'no?
Tingin ko, napapansin ko mas mas maraming nag-ano, nag nagvo-viewers saka nagfa-follow sa ano, mas mabilis tumaas diyan.
Viewers.
Lalo na lalo na pagka yung mga good vibes, good vibes yung ano.
Sa Facebook 'no? Oo, yun.
Ay may ano pala ako, mayroon pala akong itatanong sa'yo ano.
Alin niya?
<clears throat> Kagabi ko pa pinag-iisipan yun eh.
Oo.
Ah, kung papipiliin ka, ano, papayag ka ba na ano, lalaki yung manganganak?
<laughs> Masakit yun ya, saan lalabas yun?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kaya nga eh. Wala, naisip ko lang yun na magano, yung social experiment. <chuckles> Tatanungin ko rin yung babae kung payag sila na, na ano, na
Oo. <laughs> Lalaki mga anak.
lalaki ang manganganak. Siguro ang daming papayag nun.
Papayag yung mga babae talaga doon.
<laughs> Oo, tapos sasabihin ko rin sa kanila, ay tatanungin ko rin sa kanila na ano, kahit wala nang kontrol no, kahit gabi-gabi na banatan.
<laughs>
<laughs> Payag sila kasi hindi naman sila mabubuntis eh.
Di, oo. Putik din.
Tapos <chuckles> sasabihin ko sa lalaki, ano, ah, gagamit ka na, siguro gagamit ka na lagi ng kondom, no?
Matik talaga.
<laughs> Kasi tangina, pag hindi ka gumamit, ikaw yung mabubuntis eh, tangina.
Saan lalabas sa puwet, no?
<laughs>
Sa puwet mo doon. Yeah, dito na lang iya.
Doon tayo.
Ah, sige.
Para hindi ako alanganin pag ano ko. Alright mga paps, hindi ko na sinama yung ibang kwentuhan namin ni Kuya. Wala, hindi ko na natanong si Kuya kung ano ba to, kung, kung maraming chicks eh. <laughs> Opia. Ano ang pangalan mo ulit?
Jomari po.
Jo Marie?
Opo.
Alright. Sige, ingat.
Kaya, salamat.
Aral lang mabuti ah.
Opo.
<laughs> Sige.
Salamat ya, Savior.
Sige.
Yeah.
Ayun.
Doon.
<laughs>
Salamat kay Kuya.
Sige, pasok ka na. Sige. Wala. Libreng sakay na nga lang yun eh. <laughs> Libreng sakay. Dito na ako, Pap. So yun mga Pap. Kahit pa paano eh, na-achieve natin yung gusto nating mangyari. Nakakuha tayo ng libreng sakay, no? Hirap tumawid dito sa may Lagro. Doon tayo daan sa may kabila. <clears throat> Dati ko na talagang gustong gawin yan mga paps. Every pagka nabiyahe ako ng umaga, pag uuwi na ako, tinatry ko lagi, I do my best na makakuha ng libreng sakay. Kaso nga lang, syempre sa, sa panahon ngayon, <clears throat> mahirap nang magtiwala. Dali, kasi ang uniform eh nabibili. So kung may gagawin ka na kalokohan, eh madali lang makapangloko. Mas, mas formal na ngayon sa mga Sa mga professional ang mga kawatan. Kaya na nilang magpanggap ng mukhang professional na hindi mo mapapaghalataan na kawatan sila. Kaya di natin maaalis dun sa mga na aalok natin ng libreng sakay na mag-isip na na masama, di ba? Ng masamang ano, intention, ganon. Kasi nga dahil sa panahon at sa mga gumagawa ng mga kalokohan, di ba? So, thank God pa rin kasi may nagtiwala sa atin. Lalaki man yan o babae, meron tayong nakuha na libreng sakay. Malaking bagay yon doon sa kay Sir Jomari na nakatipid siya ng isang sakay papasok, o di ba? Dagdag na niya sa baon niya yon, yung nalibre niya na yan na pasa-, pamasahe. So kung nagustuhan niyo to mga paps, yung mga, yung video ko na to sa libreng sakay, comment lang kayo at, ah, request kayo kung okay ba yung ganito kong content ng libreng sakay. Paki-like and share na rin mga paps para mas marami pa tayong, ah, vlog na magawa. Alright? So hanggang dito ko na lang muna tatapusin yung aking vlog mga paps. Sa napakasimpleng content ko na to. Siguro biyahe ako mamayang gabi at magbablog ulit tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga paps. Ingat tayo palagi sa biyahe natin. Bye-bye! <laughs>
One twenty yan, sir.
Yes, ma'am. Tagal ka na rito, ma'am?
Hmm.
Ilang taon na?
Ah, magto two years.
Tagal mo na nga dito, no? Magkano sahod ninyo dito, ma'am?
Ano lang, sapat lang.
Nasa, pero abot sa minimum.
Minimum naman kami
Sige, ma'am, salamat.